Magandang araw po mga bossing. Nandito po tayo sa aking trabaho, Aldana Golf Club. Ayan. Dito po yan sa Aldana City, Abu Dhabi, Western Region. Ayan. At ipapakita ko po sa inyo ang mga tanim nating mga watermelon or pakwan. Dito po ang aming practice facilities. Ayan. Ayan, bisita po kayo dito sa Aldana Golf Club at maglaro kayo rito ng golf. Ayan, oh. Ayan po ang poging-poging si Rondi. Oh, tingnan niyo naman, oh. Oh. Ipasisilip ko yung mga pakwanan dito. Ano, busy busy. Oh. Ang ating kaibigan na si Kupala. Ayan. Dito na tayo sa ano. Ito, ang taniman dito, oh. Actually, hindi ko ho tanim, tanim nila. Tanim ng ating mga tropa. Ayan. Nakikiakin lang. Oh, kasi pa malimit kong bisitahin to, yan. Ayan, oh. Ayan, tingnan nyo, ayan, oh. Ito, may mga bunga pa dyan, oh. Ito. Ayan, oh. Oh. Ayan. Ito po, malaki-laki na to isa, malaki na, oh. Iba na bilog nito. Malaki na, oh. Oh. Ayan pa po isa, oh. Oh. Marami yung paano dyan. Paiwi, oh. Oh. Ayan. <laughs> Ito po, oh. Ayan, ang ating pakwanan, oh. Pakwanan nila, pakwanan ko, ayan. Pakwanan namin. Ayan, oh, meron pa rito, oh. Ito po, oh. Meron pa dyan, oh. Pa tayo. Ayan pa yan, eh. Ito, oh, meron pa rin dito. Oh, may sira na, oh. Hindi na makakalaki to. Ayan. Ito ay naharvestan ko na dati. Ayan. So hindi. Ayun, ito, oh, malaki-laki to, oh. Ito, oh. Ito. Ito, kita nyo, oh. Mga bossing. Bilog na bilog, oh. Ang laki. Oh. Rondi. Rondi. Ito, tingnan mo to isa to. Ha?
Wala kayang ano rito?
Ha? Wala. Ito, tingnan mo ito. Bilog na bilog eh, oh. Saka mabintog na.
Yan.
Oh.
Oo nga.
Oh, tingnan mo.
Pwede yun.
Oh.
Oh, konti na lang to.
Ha?
Konti na lang.
No good, huh?
Malaking
5 days maybe.
Mga ilang araw na lang.
Mga ilang araw?
Mga 5, pinakamatagal.
5? Ang tanong kung aabutan pa natin yan.
Eh, mahirap naman tanggalin mo yan eh.
<laughs> Oh.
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 5 days.
Ah, how many days? How many days?
5, 5.
5 days more?
Oh, sabi ko sa'yo eh.
5 days.
Are you sure? Okay. 5 days more daw, mga bossing. So, wait tayo ng 5 days more.
This no good or sometime, but then automatic open.
Yeah.
Pare, ano pangalan niyan?
Mr. Gupala.
Pala.
Oh.
How are you?
<laughs>
I will call you Abay ka, ha? Abay ka.
Yan.
Kupala.
Punta natin itong kabilang ano, puno. Meron din ito kaso hindi katulad nung isang puno doon na malalaki. Ito. Oh. Ay, mga bansot oh. Ito pa oh. Ayan oh. Kita nyo naman oh. Ito po ay pahaba. Pahaba na pakwan. At yung kabila naman to doon ay bilugan. Ayan. Ayan. Ito pa po oh. Pahabang pakwan na ito. Ayan. Yun lang po mga bossing. Pinakita ko lang po sa inyo ang aming tanim na pakwan dito. Ayan. Susunod po ulit mga bossing. Lagi po kayo mag-iingat. God bless po.